Justin Brownlee nagpositibo sa isang ipinagbabawal na gamot sa nineteenth Asian Games. Gintong medalya posibleng mabawi sa Pilipinas at mapunta sa China. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Matapos ang halos isang linggo nang matapos ng nineteenth Asian Games ay talaga namang maraming mga Pinoy ang proud sa ating pambansang kupunan. Mahigit tatlong dekada ba naman ang nakalipas bago muling maibalik dito sa atin ang gintong medalya. Last Asian Games bago magpandemya ay kahit na naglaro pa si Clarkson sa ating pambansang kupunan with C. Sand and Pringle ay nabigo pa rin tayo sa ginto. Kung kaya't masasabi nating iba ang naging laban natin this Asian Games. Dahil dito ay normal lang na ang iba sa ating mga kababayan ay hindi pa nakaka-move on sa kasiyahan. Even nga ang mga manlalaro or mismo mga handlers ng ating national team sa Asian Games na ito ay sobrang tuwa dahil nga dito ay mapapabigay pa ng bonus sa mga big boss kasama na din ng P B A board. Sa tingin ko ay deserve naman ito ng ating mga players dahil sa kabila ng pagiging kampyonato ng mga ito ay ang sakripisyong ibinuhos nila bago pa man ang tournament. Pero kung hindi pa tayo nakaka-move on sa kasiyahan ay tila hindi pa rin nakaka-move on sa ngayon ang host country na China sa kanila namang natamong pagkatalo at kahihiyan sa kanilang mismo bansa sa harap ng kanilang mga kababayan. Matapos kasing hindi umubra ang kanilang raw cooking show ay may niluluto na namang paraan ng China upang makuha nila ang ginto kahit pa nga tapos na ang Asian Games. Nito lang ay may issue na lumalabas sa iba't ibang mga article ng ating mga local news network and website. Ito nga ay ang patungkol sa paglabag ng isa nating manlalaro sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot habang naglalaro sa Asian Games. At ito nga ay walang iba kundi si Justin Brownlee. Ayon sa article ng A B S C B N News ay bumagsak daw si Justin Brownlee sa isang doping test. Nagpositibo daw kasi si Brownlee sa isang banned substance na carboxy T H C ayon sa isang International Testing Agency o I T A. Ang carboxy T H C ay nalilink sa isang ipinagbabawal na gamot kung saan ay ang pangunahing ginagamit ay ang pinagbabawal na dahon. Mahigpit na ipinagbabawal ito sa lahat ng uri ng event o competition sa mundo. Ang nakapagtataka nga lang dito ay bakit nakapag-take ng ganitong substance si Justin at bakit inilabas lamang ang report matapos ang Asian Games kung saan ay tapos na ang kompetisyon at may nanalo na ng ginto. Dahil dito ay may malaking posibilidad na mabawi ang ginto sa Pilipinas at mapunta sa China na third place sa nasabing tournament. Dahil even nga ang second place na Jordan ay may na-trace na manlalaro na gumamit din ng ipinagbabawal na gamot sa tournament. Ang katanungan na nga lang dito, parte ba ito ng Plan B ng China dahil sa hindi nakuha ng mga ito ang gintong medalya o talagang kinapos lang tayo sa pag-iingat sa mga bagay-bagay this tournament, lalo na sa mga inumin at kinakain ng ating mga manlalaro. Kung natatandaan, taong two thousand eighteen ay nabigyan din ng parusang temporary ban ng FIBA si Kiefer Ravena dahil din bumagsak ito sa doping test at nagpositibo sa tatlong ipinagbabawal na substance. Dahil dito ilang taon ding hindi nakalaro sa Gilas si Kief at nasuspindi pa ito sa P B A. Ayon naman kay Kiefer ay hindi daw ito naging aware sa isang supplement na kanyang ininom na nagko-contain pala ito ng ipinagbabawal na mga substance. Anyway, hindi pa sarado ang investigasyon dahil may karapatang pang magpa-doping test si Brownlee ng isa pang beses at kung sakaling hindi mag-match ang result ay posibleng maabswelto ito.
Pero kung maging pareho ang resulta ay may dadala tayo nito at ni Brownlee sa isang worse situation.